Hi guys, good morning and welcome back again to our YouTube channel. And for vlog for today, samahan nyo kami mamitas ng sili. Sili. Dahil ang sili po ngayon ay nasa 600 per kilo. Yan. Pero dito sa farm ay libre lang po dahil nagtanim po tayo ng sili. Yan. <clears throat> So, ang kagandahan, pag may tanim tayo ay libre lang po. Ayan o. Gagawin nating artem. Yan, yung suka na maraming sili. Dati yung binlog natin, mga kapatid, na nasa sako, nilipat na namin dito dahil unti-unting inaayos na namin yung farm. Yan. So ito dati, yung mga nakatanim sa sako mga to. So ginawa ni Daddy at ni RG ay nilipat na dito sa mayroong lupa. So inaayos na kasi namin unti-unti tong farm. So yun oh, ang lalaki yung bunga oh. Oh. Yan yung mga hina-harvest natin dito sa farm. Yung may mga sili pa doon, puntahan natin doon, then i-harvest natin. Yung kasama ko namimitas ngayon ng aking mahal na asawa. So andito kami sa farm. Ito. Ayan. Tapos may tanim na din tayo dito na ano ba? Lemon. Yan, lemon yan. Tingnan natin yung bunga. So ganito yung uri po ng lemon. Yung bunga niya oh. <clears throat> Wow, ang lalaki. <clears throat> So ang gagawin natin dito, itatali muna natin to. Kailangan itali. Yan. Para hindi masira. Yan. Balikan natin mamaya, kapatid. Yan, na-harvest na ng aking asawa yung sili. Dalawin natin tong meron tayo dito pomelo.
<clears throat> And kape, kalamansi, kahapon nag-harvest na kami ng kalamansi. Yung mga to, iuwi namin sa farm sa Rosales. Yan. So yan, at lagi po tayong magpasalamat kay Lord. Everything and all the blessing. Yan, ipasalamat natin kay Lord. And God bless us all, and sana po ay pagpalain tayo ni Lord, and praying to the Lord that all up, lahat po tayo ay i-bless ni Lord, mga kapatid. Lahat ng hawakan ng ating mga kamay, hawakan po ng kamay natin, apakan ng paa natin ay pagpapalain ng Diyos. So, yun lang po. Good morning and God bless us all. Don't forget to subscribe and put it mo yung notification bell para updated ka sa mga video namin. God bless us all.